Ganito kaliwanag na ang ilalim ng expressway. Unang-una, yung mga tumatambay na tolonges dito, wala na. Yung mga pauwi na kahit anong oras, alas 10, alas 12, or 1 a.m. na ng umaga, wala nang pangamba kapag naglalakad kayo dito. Kitang-kita kahit malayo pala yung mga tao na tumatambay dyan, makikita mo na. Malaking tulong din ito para sa mga motorista na naka two wheels dahil wala nang mga pangamba kapag dadaan kayo dito. Sobrang dilim, pag merong mga lubak dyan, delikado para sa mga motor. So ito din yung nasama ni Yorme sa ika 100 days niya. Tara, pasyalan na rin natin itong Osmeña Highway.
Mga kababayan, nakita nyo naman, ilang taong nang madilim ang Skyway. Ilang aksidente na ang naitala sa MDRRMO. Pero malugod ko pong ipaalam sa inyo, kung di pa kayo nakapamasyal sa lahat ng bahagi ng Skyway na nasa loob ng Maynila, nalatagan na ng 1,162 LED tunnel lights sa 4.1 kilometer sa highway, sa Skyway Stage 3 sa lungsod ng Maynila, na tinapos lamang less than 45 days. Salamat, Engineer Randy Sadak at 10 ng iyong mga empleyado. Salamat, Ramon Ang. Mabasa ka sana ng ulan. Dumami ka pa. Bakit ko po'y pinagpapasalamat? Lumiwanag, naglagablab ang Quirino hanggang Zobel, ang Quirino hanggang Zamora, ang Quirino hanggang Linaw. O ng Tosgas ang Maynila. Libre po natin nakuha.
Alright, magandang gabi. So nandito na tayo sa Makati. Papunta na tayo ng Buendia. Tingnan mo yung ilalim ng expressway dito, di ba? Ganito kadilim. Kaya napakadelikado sa mga dumadaan din dito. Dapat ko lang din doble ingat kasi may mga tao na kita mo yung emergency bay dyan, no? May mga tumatambay din dyan minsan eh. Minsan malilikmata mo, may biglang tatawid. Eh, yan yung problema dito. Ay, medyo madilim pa, di ba? Yan, mamaya pagdaan natin sa Manila, tingnan mo kung gaano kaliwanag na. Yan yung pinailawan at sinaksiyan ni Mayor Isko Moreno, di ba? Ito yung sa part ng, kan ba to? Makati. Ganyan kadilim dito.
Dito kasi hindi lang mga four wheels yung dumadaan, pati rin mga motor. Kung titignan mo, para siyang expressway, pero hindi. Ito kasi ano to, nakakadaan na lahat dito, hindi lang mga four wheels, pati mga motor din. At ito na, pagpasok natin sa Manila, tinan mo, ang liwanag na. Pagkalampas na dito sa Zobel Roxas. So ito yung update natin na after mabuksan to. Ano, maninibago kapag dating mo ng Manila, oh. So far, wala pa mga ilaw na nilagay dito sa area ng Makati, oh. Tinan mo, kahit patay mo yung headlight mo, oh. Maliwanag. Oh, iba talaga ang kwan talaga. Ito talagang sinulisit ni Mayor Isko Moreno at talaga namang pa din, maganda yung resulta. Tinan mo, oh. Oh, saan ka makikita niyan? Parang umaga, oh. Parang hindi madilim. Eh, update lang natin itong sa bandang kanan. Ah, ang dami ng mga tao dumadaan, no? Dati kasi puno ng mga kwan dyan, mga formal settlers. Sino mo, oh? Ang linis, oh. Tinanggal na rin yung mga obstruction dyan. Yung mga basura. Yan, imbakan ng basura dati yan. Yung nakabako dyan yung construction ng NSCR. Gagawing elevated na yan. So, diretso tayo hanggang Mabini Bridge. May mga ads na rin pala yun. Kitang-kita mo na yung ads ng kwanto, SMC, oh. Ang ganda. Pati yung mga nakatira dyan, wala na silang pangamba. Wala na yung mga tolonges. Ito, nauso yung mga, isa rin sa rason, number 1 yung mga tolonges. Pag madilim dyan, tumatambay yan. Number 2, yung aksidente. Kasi itong kalsada, may mga lubak-lubak yan eh. Delikado sa mga nakamotor, kaya dahan-dahan talaga dati. Ngayon, mabilis yung takbo nila dahil kitang-kita mo na yung mga potholes dyan. So ito yung nasama ni Yorme nung ika 100 days niya, di ba? Yung 100 days, parang isang taon na. Ayun yung bilis kilos talaga, no? Ang una ko nito, kinoncern talaga ng mga kwanto, mga taga dumadaan ng Manila. At dumating naman kay Isko, talagang ginawa niya ng paraan. Hindi lang yung ningas, hindi yung plano lang, di ba? Ito may kwan talaga, may initiate.
Ako Santa Mesa Road, wala pang pailaw doon. So simula sa Zobel lang talaga to hanggang dyan sa may papuntang Mabini Bridge. Pero mahaba pa din kasi 4 kilometers itong sakop ng bagong pailaw. O, di ba? Kitang-kita mo dito kahit yung malalayo, kitang-kita mo yung mga tao. Ayan, di ba? Kahit anong oras maglakad dito, pa na to, pa alas 10 na ng gabi, oh. Dami pa rin maglalakad. Dati ganitong oras, wala na maglalakad, takot sila eh. Ayun, kahit po maglakad ka nito ng alauna, alas 2, walang pangamba.
Pati yung footbridge, oh, dati puno ng mga kwan dyan, eh, tambay. Oh. Wala na. Hindi ka na makatambay dyan. Tsaka yung mga nag-aabang na tolonges, maliwanag na. So hanggang dito, West Zamora. Oh, ganyan pa ilaw. Dito, madilim na konti. Oh. Hindi pa nalagyan dito. Hindi pa siguro nasama. Ah, hindi. Sakop ng expressway lang pala.